Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ba yung mga dapat natin gawin para sipagin sa work natin. Limang bagay lamang to mga kaibigan. Pero kapag inisip mo to at tinandaan mo, hindi mo kinalimutan, sinisigurado ko sa'yo na magiging masipag ka sa work mo. Alam nyo, yung mga dahilan kung bakit tayo tinatamad kasi sarili lang yung kalaban natin dyan. Hindi natin kalaban yung ibang tao, hindi natin kalaban yung ibang bagay, kundi sarili lang natin. Kaya sa video na ito, kahit papaano gusto kong makatulong sa inyo para naman mabawasan yung katamaran nyo o kaya naman mas lalo kayong maging masipag sa work. Kaya simulan na natin pag-usapan. So ano-ano nga ba yung mga bagay na dapat natin gawin para mas lalo pa tayong sipagin sa work? Unang bagay na dapat mong gawin, isipin ang mga inspirasyon. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo tinatamad sa work natin ay kasi wala tayong inspirasyon. Wala tayong sapat na motivation para lalo tayong sipagin sa work natin. Kasi kadalasan sa atin, kapag nagtatrabaho tayo, lagi nating iniisip na nagtatrabaho lang tayo para sa survival. Para lang makakain, para lang hindi magutom. Ganon. Kaya sasabihin ko sa inyo mga kaibigan na huwag niyong isipin na nagtatrabaho lang kayo para mabuhay. Sa halip, isipin nyo na nagtatrabaho kayo dahil gusto nyong maabot yung mga pangarap nyo. Yung iba iniisip nila na kaya sila nagtatrabaho para makapagtapos ng pag-aaral. O kaya, kaya sila nagtatrabaho para makapagtapos ng pag-aaral yung mga anak nila, yung mga kapatid nila na pinapaaral pa. O kaya naman yung iba, nagtatrabaho sila dahil meron silang pangarap na makaangat sa buhay. Yun ang isasuggest ko sa inyo na dapat nyong gawin. Isipin yung mga pangarap nyo. Para naman kapag dumating yung time na parang tinatamad ka na, nawawalan ka ng gana sa trabaho mo, maiisip mo kung ano ba yung mga pangarap mo. Maiisip mo na hindi ka pwedeng mag-resign, hindi ka pwedeng tumigil dahil meron ka pang pangarap na kailangang tapusin. Pangalawa sa listahan, makontento sa lahat ng bagay. Huwag mong isipin na maliit lang yung sahod mo. Huwag mong isipin na mahirap o masyadong mabigat yung trabaho mo. Ang isipin mo, mahalaga, may trabaho ka. Huwag kayong mainggit kung meron kayong kakilala na malaki yung kinikita. Kung meron kayong kakilala na magaan yung trabaho. Alam nyo mga kaibigan, sasabihin ko sa inyo na walang swerte at walang malas sa trabaho. Dahil magkakaiba man tayo ng kinikita, magkakaiba man tayo ng trabaho, as long as na meron tayong trabaho, mapalad tayo dyan. Pangatlong bagay naman, enjoy the sacrifices o enjoy your sacrifices. Oo, sabihin na natin masyadong mabigat yung trabaho mo. Hirap na hirap ka na sa work mo na yan. Maliit lang yung kinikita mo. Pero kapatid, ngayon lang yan. Alam mo, dapat maging thankful ka pa. Kasi dahil nararanasan mo yung mga yan. May dahilan para tuparin mo yung mga pangarap mo. May dahilan para mas lalo kang maging porsigido na gawin yung mga gusto mong gawin sa buhay. Alam mo kasi, kapag ang isang tao nahihirapan ng sobra, mas lalo yan nagiging determinado na gawin yung mga pangarap niya sa buhay. Kagaya mo, kung nahihirapan ka dyan sa trabaho mo, Eh suggest na maging masaya ka, i-enjoy mo yan. Kasi kapag natupad mo yung pangarap mo o natupad mo ba yung gusto mong gawin sa buhay, mas masarap, di ba? Kaya sasabihin ko sa inyo na suffer now, enjoy later. Yung mga successful sa buhay, yung mga taong natupad nila yung mga pangarap nila, kung kakausapin natin sila, tatanungin kung ano ba yung mga napagdaanan nila bago nila narating yung ganyang kinalalagyan, sasabihin nila sa inyo na naghirap din sila. Bibihira tayo makakilala ng mga taong successful na pinanganak na successful na talaga. Pang-apat na bagay naman, laging isipin na ang trabaho ay blessing. Kaya kapatid, yung work mo, blessing yan. Kahit nahihirapan ka sa trabaho mo. Kung ang pinoproblema mo ngayon, kaibigan, ay yung trabaho mong mabigat, tapos bilang solusyon gusto mong tanggalin yung trabaho mo na yan, gusto mong mag-resign, mas lalo ka pang magkakaroon ng problema, di ba? Kasi gusto mo ng pagkakakitaan, di ba? So, kailangan mong tanggapin na meron kang dapat gawin sa buhay para makuha yung gusto mo. Kasi lahat ng bagay na gusto nating makuha, kailangan nating paghirapan. Ngayon, para mas lalo mong ma-feel na yung trabaho mo ay blessing, bibigyan kita ng halimbawa. Halimbawa nito ay yung pandemic. Alam naman natin nung pandemic o ngayong pandemic, maraming nawala ng pagkakakitaan. Maraming nawala ng trabaho. Yung mga taong sinasabi nilang nahihirapan na sila sa trabaho nila, eh dahil nawalan sila ng trabaho, mas lalo pa sila